Hello mga kamars! Nandito na naman tayo sa A Day in My Life as a content creator na feeling sikat pero walang nagre-react. Ehek. <laughs> So ayan, kung bago ka pa lang sa aking channel, please click the button and subscribe! So ayan, for today's video, maggulay tayo! Bakit? Kasi walang pera pambili ng fresh na isda. Ehek. <laughs> So ayan, for today's video, magugulay tayo. Kapayas, papaya, ah, malunggay, tsaka alugbate, laswa for the poor. Sa rich, ewan ko sa inyo kung anong tawag nyo dyan. So ako, gagawin ko ay laswa lang dahil ayaw naman ng asawa ko ng ginataan o ginisa. Gusto niya yung may sabaw. May sabaw para palagi siyang pinagpapawisan at hindi siya maubusan ng ano, ng katas. Ehek, ng katas. <laughs> Ay, nako mga mares ko. So ayan, mag, maghimay-himay tayo o mag, ano bang tawag dyan sa magharos ng malunggay. Anong tawag nyo sa magharos ng malunggay? Pampahaba ng buhay? Oh, 'di ba? Ganito kasi kami sa probinsya, malunggay, papaya, alugbati plus tanglad, solved na. Oh, 'di ba? Sabawan lang with matching asin and magic sarap. So habang ako ay nagugulay, si Mister ay nagpe-prepare at kinokondisyon niya na ang kanyang grass cutter dahil for today, pupunta kami sa bukid para mag-grass cut sa aming palayan dahil malapit ng mahinog pero yung damo mataas na rin, mas mataas pa sa'yo. Ehek, mas mataas pa sa pasensya mo. Ehek. <laughs> So ayan, late na kami mag-grass cut kasi busy at saka walang pera pambili ng gasolina. Mm, kung baka meron ka dyan, bigyan mo ako para may pambili ako ng gasolina. O, di ba? Kasi ewan ko na ba naman, pag hindi kasi magtrabaho ng pang may araw sahod-sahod ay wala din pera pang pamasahe ang estudyante, wala din pambili ng ulam. Kaya kailangan trabaho, pag extra punta sa bukid o dito muna tayo, daan muna tayo sa tindahan para bumili ng gasolina. Kasi hindi naman aandar, hindi naman ano aandar dyan sa makina kung walang gasolina. So shout out pala sa mga mahilig mag-alaga ng aso dyan. O, tingnan yung aso namin, oh. Palagi yang kasama, ayaw yan magpaiwan sa bahay. Ang problema, tamad yan maglakad. Gusto siyang sasama pero gusto niya sasakay siya. Ayaw niya yung naglalakad-lakad siya, oh, di ba? Kunwari lang yan matapang, kala mo ha. Kunwari lang yan matapang, pero sus, takot din yan. Kulang na lang yan sumiksik sa akin, pumasok sa loob ng damit ko para di siya makita ng mga ka, ano niya, mga kalaban, kalaban. Paano ba naman kasi pag dumaan yung ano sa bahay, yung mga ibang aso sa bahay, eh kala mo ang tapang-tapang niya, pero pag siya yung nasa labas, ah, takot din naman. So ayan, walang takip yung aming galon, kaya Tinakpan na lang ng plastic tsaka tatalian. Tatalian. So ayan oh, instead na mag tahol-tahol siya kasi may ibang tao, parang gusto pang makilaro. Oh, pasaway talaga to si Tagol. So ayan, sabi ko kay Mister hawakan niya yung kalabaw kasi baka may dumaan na ano, may dumaan na sasakyan. Anak ko, pag natakot yung kalabaw kag tumakbo, ah, nandyan talaga si batang maliit sa kangga. Ayaw pa naman bumaba. Naranasan ko kaya yan nung maliit pa ako, siguro grade one, grade two, na nakasakay ako dyan sa kangga. Tapos yung kangga may sakay din na rocking chair. Ang problema, naglaro-laro man ako. Oy, naglaro-laro ako ng mga candy, yung mga balat ng candy, tinapon-tapon ko ba, ayun na. Sabi ko na nga, hawakan yung kalabaw, may dadaan na bus. Oh. Naglaro-laro ako ng candy, tinapon-tapon ko man siya. Ah, ang kinalabasan, natakot yung kalabaw, tumakbo talaga, ah, nawala si Papa. Tumakbo yung kalabaw, natanggal yung tali niya doon na nakatali sa nyug, ah, tatanggal yun, buti na lang. Inabangan ni Papa nung uliba, inabangan niya yung kalabaw, hinuli niya. Ah, nandun pa talaga ako nakasakay sa rocking chair, anak ko. The most experience talaga, marami talaga ako experience nung bata pa ako. Kaya ngayon, pag nagpapakwento yung anak ko, ah, mga kwentong Risa yung tinatanong niya. <laughs> Kwento ko nung mga kabataan pa ako, oh, di ba? Sabi ko sa kanya, isang kwento ko nung bata pa ako, yung sumakay kami sa kalabaw. Pag may pasok kasi, palagi talaga ako hinahatid ni Papa sa school. Paghatid niya sa akin, syempre, wala, na, wala pa naman kami nung motorsiklo. Kalabaw lang siya, kakabayo meron kami. Si Papa naman, mahilig siya mag, ano, mag-train nung mga kalabaw na bagong hindi pa sanay sa ano, mga uh, tawag dun sa, dito sa amin, minamanso or tinitrain niya para matuto sakayan, matuto gamitan ng kangga, matuto gamitan, eh, matutong itrabaho. Kaya yan ang ginagamit niyang pansundo sa akin, ah. Kahit naman delikado, ah. Nangyayari sa akin noon, pag pinapalo ni Papa yung kalabaw, minsan nalalaglag ako. Minsan dalawa kami nalalaglag, minsan ako lang. Ang nangyari no, nalaglag talaga ako, papasok ng school, di na nakapasok kasi na-shoot ako sa paliguan ng kalabaw. <laughs> Ay, naku, kakapagod magsalita. Oh, ito muna, pakinggan niyo muna ang daldal namin ni John Marty.
Yan adlaw guys, adi kami sa bukid. Makaon kami guys sa among balon. Uh, brown rice, tapos may tuyo. Oh, isda pala. Isda, tuyo, bulag, whatever. Tapos laswa guys. Ah, uh, baka sabihin na naman namin sabaw. Paano ba naman? Amo ni Mister sang ginataan, amo niya sang ginisa, gusto niya laswa na may sabaw. Kaya huwag ka nang umangal pa. <laughs> This is it, pansit. Kami gusto niya guys, gusto niya may sabaw kayo ang sultan, amo niya sang ginataan. Kaya di siya sana mabalhason. Gusto niya kayo sinabaw. Makapayas lang ina. Tanglad, malunggay, alugbati. Okay na yan.
Hello mga mare ko. Ayan, for today's video, nandito na naman ulit tayo sa aming palayan. Aming palayan. Kailang so sad dahil sa lakas ng ulan kahapon. Noong isang araw, magdamag yung ulan. Ito yung kinalabasan. Yan oh. Papakita ko sa inyo yung palay.
Mga Mars ko. Kawawa, as in dapang dapa. Lakas ng ulan plus hangin.
Yan yung palay.
Kaya binuksan na ng ano ni Mister para makaano yung tubig. Kaya kawawa siya na. Basta talaga maulan. Tapos, yan oh. Nagkagulo-gulo ang palay, nakadapa. Iniwanan ba naman ako ni batang maliit? Aray ko, Diyos ko. Yan oh. Parang pinugaran.
So ito na tayo. Nakailang ulit na ako nito sa pag-upload mga Mars. Dahil palaging copyrighted, din naglagay-lagay ako ng background music ba. Music na lang kasi wala na talaga akong maikukwento oy. Sa haba ng video ito, wala na akong masabi. So ayan yung kaganapan habang maghahanda na kami pa uwi. Si John Martin nakaupo na dyan. Si Mister galing pa sa ano, nanguha pa ng panggatong ay ako nagliligpit pa ng mga gamit. So ito na, ako na lang mag background music dahil bawal naman yung background music. Ako na lang. Oh, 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 oh. Ay, nako, ang hirap maghanap ng pera. Oh, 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 nako, ang buhay. So ito na nga, sakay na kami. Binibiro ko pa si John Martin na doon kami sa Kalabaw, siya lang dyan sa Kanggay, ayaw naman. So tara, let's go, let's go. Uwi na, sapagkat alas singko na. Uwi na kami. Nakamiss yung buhay na dito lang natutulog sa bukid. Kaya lang ngayon parang hindi na talaga pwede. Wala nang bahay. At syempre, paano ako makakapag-popo tsaka makakapag-post sa Facebook o sa YouTube kung nandito lang kami sa bukid? Sayang yung wifi ko sa baryo. <laughs> So tara na. Oh, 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 hawak, paakyat, hawak, hawak, hawak. Sarap buhay ni John Marty, ah, parang sa kotse lang nakasakay. <laughs> Oh, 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 imposibleng makopyright pa to sariling boses ko na to. Oh, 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 oh. Tingnan nyo si Dagol, oh. Tingnan nyo, ang sarap buhay, sarap ng pagkaupo.